Ah, ah, handang-handa na rin daw po ang Department of Agriculture i-vaccinate five thousand more pigs sa A S F. Ah, two, week, two months ago ba yon sinabi nila?
Mhm, mhm.
Magba-vaccinate na.
Hmm.
Ngayon, handang-handa na sila mag-vaccinate.
Sa five thousand.
Ano, what's delaying this program? Hindi ko maintindihan, pare.
Yun sinabi na ni Mama.
Sino? Senator Villar?
Sinong mama?
Senator Villar.
Ah, okey.
Hindi, inalili, nalilito kung sino, kanino ibibigay yung,
Ah, ni mama, okey, okey.
Ano ba? Sa, <laughs> sabi, parang, parang ang kanyang pahiwatig ganito.
yung supplier. Ah.
Alam ko naman kung sino ang inyong gustong panalunin dyan eh. Panalunin nyo na.
Mm, mm.
Para matapos.
Para wala nang delay.
Oo. Para wala nang delay. Mm. <laughs> Yun, ba- basically, yun ang sinabi niya eh.
Ah,
Ni Senator Villar.
ayan.
Mm.
Dalawang buwan po nakakaraan, sinabi na kasama pa ng private sector uh, Advisory Council.
Nag-report ang private sector kay President.
Next week, Mister President, tirahin namin yung A S F.
Problem. Mm.
Oh, ngayon daw, handang-handa na sila mag-vaccinate. Ready.
Ng five thousand. five thousand ah.
five thousand pa lang. Oh.
Yung five thousand, doon lang sa barangay ni na paring Marlene, may five thousand na yun.
Oo. Baka isang piggery lang yan, boss. Uh. Eh, nakaka eight thousand ng ano eh, kinakal sa, sa, sa A S F.
Hmm. A day, a day. Oo.
Eh, ngayon five thousand lang ang i-injeksyonan nyo. Medyo mahina ata ang uh, ating uh, programa dyan sa... Kasi daw po, we have to undergo ne- quote-unquote necessary procedures.
Mhm, mm.
Kuha mo, huli mo.
Oo.
Necessary procedure, oo.
Eh baka pag hindi dumaan sa...
May protocol ito, ah. Baka, ka, baka hindi, pag hindi ka sumunod sa protocol nito, sa processes, yari ka.
<clears throat> ah, necessary... Yari tayo. Ah. <laughs>
Baka ibang iniksyon na may ilalagay sa'yo. Baka iba. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Ang mga kondisyones daw po, kailangan mag-test muna for A S F.
Mm.
Ah, hindi lahat ng baboy ay pwedeng iniksyonan.
So,
Kailangan mag-test muna sa A S F.
unang-una, itong, itong tanong dapat sa kanila.
Ano?
An- ano, sino ang, anong baboy ang, anong baboy ang iniksyonan mo?
Yun ang procedure, pare. Wala kang magagawa.
Yan.
Ayan. Kailangan, pero kahit iniksyonan o hindi iniksyonan, kailangan mag-undergo ng test ng A S F.
Muna. Yun sa ka-undergo nyo ng test, baka doon, <laughs> doon magkaroon ng, ng, doon magkakaroon ng ano eh, palawakang
Ah.
Oo.
spread eh.
Unang-una raw po, so titignan yung baboy, itetest kung A S F.
Mm. Muna.
Oh, kung negative, Candidate na yan for vaccination.
Mhm.
Pero hindi lang common negative, i-injection na yan.
Hindi.
Kailangan muna healthy.
Papaliguan mo muna.
Ayan, healthy yan.
Yeah.
Yung baboy paliliguan muna.
Oh,
Ah.
Dapat naman, oo, dapat naman kaya
papaliguan mo muna yung baboy.
Ngayon, kung healthy na yung baboy, nalaman mo na, ito po yung necessary procedure, ha?
Mm.
Nalaman mo na na healthy yan. I-inspectionin mo ngayon yung farm.
Yes.
Kung maganda ang biosecurity.
Mhm.
Ayan. Tapos ngayon, i-injection na. Kaya pala five thousand lang. <laughs> Dahil sa bagal.
Ganon kabigat.
<laughs>
Ibig mo sabihin, magmula nung naintindihan ninyo na mayroong A S F, eh hindi nyo ginawa lahat itong mga ito bago.
Ah, ah. Kaya ako, sino yung mga candidate sa A S F?
Oh, wala bang ganon?
Ah, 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 wala pa, wala.
Wala ba kayong ganon na ginawa?
Dumami na raw ang barangay na, na dyan sa Batangas. Nadagdagan pa ng dalawampu ang may confirm na A S F.
A S F.
Okay. Nahawa na dyan sa Alitagtag, Balayan, Mabini, Malvar, Nasugbu, at saka San Pascual.
Mhm.
Nako, ang dami na.
Ah, ah,
Naku, napakalaking dagok sa
Oh.
Kumakalat, ah, kumakalat.
ekonomiya yan.
ah, ah, mahigit four hundred seventy barangays merong A S F.
Ma-
Okay.
ma- mabigat yan kasi pati Batangas, ma ano yan eh.
Ah, so threatening sila na mag-injection pa ng another five thousand.
Hmm. Ito.
Mhm.
Okay?
Oh, maliit yun.
Hmm.
<laughs> Threatening pa nga eh.
<laughs>
Kung,
Hindi pa matutuloy yun eh.
Oo.
kung yung walong bayan na yan, ang uh, population siguro mas kina-backyard yan, aabot yan ng mga ano, hundred thousand.
At ngayon, yung binibiling uh, A S F vaccine na six hundred thousand doses na napakapayat compared sa population natin
Thousand. Hmm.
Nang, uh, oo.
eh baka sa isang buwan pa daw.
Hmm, darating.
Ayun. Meantime, happy days are here again for the importers.
Importers. Oh. Ayan.
Ayan. Magandang, magandang magandang balita sa importer yan.
Alam, alam mo, merong, ah, dati may nakausap ako na gustong mag-set up ng ano rito, ng factory ng A S F at ang, ang
Mm.
Vaccine.
uh, vaccine.
Hmm.
Ah, ang, at ang plano nila noon ay, ah, ang proposal nila ay sa Clark gagawin.
Hmm.
Ba't hindi?
Oo.
Sa tar sa Tarlac nga
Mhm, mhm.
Ipa-follow up ko nga yun.
magkakaroon ng uh, uh, economic zone na pharma.
Hmm.
Oo.
Ah, uh, yun, ano ba yung sinasabi mo? India.
Ah, ah, oo.
In, galing sa India.
Hmm.
At saka kagandahan kasi doon yung uh, point of distribution eh. Norte at saka uh, N C R Southern.
Oh.
May, may,
Tsaka may, may airport doon.
Oo, yun nga. Mas madali ang uh, distribution.
meron nga ano, meron nga na-discover na nga yung C L S U, scientist natin.
Oo.
Hmm.
Eh, ba't hindi natin i-commercialize yun? At uh, at, pa- palabanin natin sa ditong mga imported, imported nito.
Talaga naman to si Joe.
Oo.
Paano naman yung komisyon?
Ayun, yun ang problema.
Bakit?
Eh, pag imported, mas, maga, mas malaki ang komisyon. Sigurado yun.
Bakit?
May agent eh.
Ano ba yan?
May agent.
Mga, mga taga ano ba yan?
Taga, eh, ano, Office of the Commission?
Tanggapan? Uh, tanggapan ng komisyon.
Ha? Tanggapan ng Commission.
Komisyon.
<laughs> Hindi naman.
Hindi.
Ah, I'm sure si
Hindi, sabi nga ni Secretary Villar, ah, Senator Villar,
Senator Villar.
Senator Cynthia Villar, oo.
alam mo, kailangan madaliin natin yan. Alam ko naman kung sinong gusto nyo na manalo dyan sa bidding.
Oo.
Oo.
Panalunin nyo na. Para matapos na yan.
<laughs> Para matapos na yan.
Although hindi niya sinabi sa ganong kwan, medyo maangas yung pagkakasabi niya.
<laughs> Eh, alam mo naman si Mama Cynthia.
Ngayon, yung...
Ah, medyo maangas.
<laughs> Walang pantupin.
Alam ko naman kung sino ano nyo dyan.
Oh, oh.
<laughs>
Yan.
Yan, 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 yan.
Yan, yan.
Actually, I like her.
Ngay- Ngayon, alam mo, sabihin natin dito sa mga kaibigan natin, yung diniskubre dyan sa C L S U, Central Luzon State University na vaccine, na sa tingin naman ng mga uh, experts eh talagang mahusay, hindi naman kayo mawawalan ng komisyon doon kasi may mga reagents, maraming components yan.
<laughs> Oo.
Doon kayo.
Oo, yun nga.
Doon, tapusin nyo na ito, i-commercialize nyo na.
Oo. Hindi, ah, pagka ganyan, man- ma- mananawagan ako kay ano, kay Secretary ah, ah, <laughs> hindi, at saka kay ah, Secretary Tiu Laurel na tingnan ng maigi ito.
Bakit? Hindi naman kayo mawawalan eh. Decto. Sure, yeah. Kayo na. Yes.
Alam mo kasi kung bakit? Siguro sa sobrang dami na iniisip niyan.
Mm.
Ah, one time nga eh nung ah, nakausap ko siya, sinabi ko sa kanya na napakalaki ng problema diyan sa baba. Yung mga tao diyan sa mga regions.
Ah.
They don't care.
Ah, yan, yan yung mga ano eh.
So, yung
Alam mo, number one problema sa
Business as,
execution, oh.
mga taga Department of Agriculture, yung
business as usual yan.
Oh.
attitude.
Mm.
Oo. Hindi, hindi, ito.
Sama ng attitude, walang pakialam.
I- i- ituloy ko lang yung kwento ko ha, kung di kung gaano karumi yung mga tao diyan sa baba.
Ah.
Itong farm to market roads.
Ay.
Yung farm to market roads, yung yung mga nagko-conduct ng ah, bidding diyan ay yung yung uh, nag-aaprubahan ng mga request ng farm to market road. Meron sila mga favored contractors. Na ang nangyayari, pag nagpapabid out yung ah, local, yung L G U.
Sino nagpapabid out? Okay, okay.
Pero merong merong sinusubo na contractor.
Contract. Sino nagsusubo?
Ay di yung ano, yung ah, D A.
D A.
Oh. Pero ito ay ah, noong panahon pa ng isang administrasyon. <laughs> Hindi ngayon dahil kasi ang ginawa ni Secretary Laurel, pinagtatanggal niya yung mga yon.
Yeah.
Alam mo ang gawain nila, ha? Pagka yung mayor ayaw sumunod doon sa ah, favored contractor, hindi nila aaprubahan yung downloading ng project sa'yo.
Nung taga-agri. Nung agri.
Oo.
Baloko, talagang loko.
Oo, loko talaga yung mga yan.
Hindi, sa, sa umpisa pa lang, yung determination kung saan mo ilalagay yung farm to market road, banatan na yun.
Oo.
Saan ba? Barangay saan mo ilalagay?
Mihingi pa ng advance yung mga hayop na yan.
Uh, saan mo natin ilalagay itong, uh, itong farm to market road na ito?
Oo.
Saan natin ilalagay? Yan. Kasi sila magdedetermine eh. Yes, kailangan ito na, ng farm to market road.
Ang D A, ang D A, regional.
Oh, pero nag-uumpisa rin yan. Ah, pero, ka, ano, ah, Boss Jonat, nag-uumpisa rin yan sa Kung yung mga L G U nagre-request.
Regional.
Mm-hmm. Yeah.
Uh, doon, titingnan nila yung request, ganyan. Pagka nakita nila kailangan,
Eh, pero wala yung request, ang mag-a-approve D A.
Oh, yes. Yes.
oo, yun ang yung D A.
Yun ang kailangan basitahin ngayon.
Pero may instances pa yan na pagka nakita nila na maganda, malaki yung project, hihingi pa ng down payment yan.
Sa kontraktor.
Nauna pa silang kumita.
Sa kontraktor hihingi.
Oo, oo. Tapos ipipilit nila yung contractor ang uh, kuhanin.
Nakaset up na yun. Set up eh.
Oo.
It's a set.
Pag hindi yun ang kinuha, eh, hindi nila aprobahan na ma-download sa iyo yung project. Napakawalang yan ng mga tao dyan.
Mhm.
Eto, si Senator Imee Marcos.
Kaya dapat talaga yung mga tao dyan, ano, pagpapapatayin yung sistema nila.
Ay.
Yung sistema, wag kayo ma-
Oo.
'Wag yung tao.
baka
Ay, hindi, hindi, hindi yung tao, hindi naman tayo kriminal.
yung, yung sistema papatayin.
<laughs>
Tama.
Hindi. We have whole violence in this country.
Yes. Oo.
Eh, paano yan? Paano lilinisin yan? Eh, nakakatulong yan. O, nakakatulong.
Yung tungkol doon, nalinis na.
Okay, very good.
Oo, nalinis na ni Secretary Laurel.
Pero mahal pa rin ang presyo ng bigas. Yan ang problema natin.
October nga, hindi ka makahintay, October daw, ah
Noong July, sabi September eh.
October, oo.
Moving target nga.
Ah, ngayon, October na. Pagdating ng October, maybe this year, maybe next year,
Hmm. Maybe next year.
Maybe next time.
Maybe this time,
maybe next, maybe
Maybe next.
maybe this time.
never. May...
Pero actually, alam naman natin na
Eh, hindi ho nakakatawa sa taong bayan, lalo na doon sa nagugutom.
Yung ganyan. Yung ganyan.
oo.
Pag ganyan na naririnig nila.
Mahirap yung dahilan na port congestion na parang hindi ma
Oo.
Ah, port congestion, sa mapakinggan eh.
hindi ma hindi ma hindi ma-get.
At saka, ano yan, total.
Oo.
Dahilan bakit kami nagugutom kasi port congestion.
Saka,
Parang may pagkain naman, kanya lang nasa port.
Puntahan ko nga yan. Sa
hmm.
Gusto mo ba yon?
Aalamin ko, ako pupunta.
Tinatanong nga natin kung nasaan port yung mga yan
Oo.
Oo.
para ma, ano, call out na natin yung mga nandoon.
Oo.
Uh, customs collector, kung sino man ang nandoon, i-call out na
Ah, port congestion.
Oo, i-call out natin.
natin sila. Ngayon, itong, uh, tong, hmm, saan?
Paano nagkaroon ng port congestion? Ang bagal-bagal ng ating exports. <laughs> Ang bagal-bagal ng ating importation.
Wala nga ginagawa dyan.
Paano nagkaroon ng, ibig mo sabihin, port congestion kasi masiglang-masigla ang ating economy?
Hmm.
Yung ba ibig nyo sabihin?
Hindi, kasi
O sinasadyang iwanan muna doon yung stock?
Hindi, may mga documentation na problems.
ah, yung documentation kasi.
Ngayon, may documentation problems siya.
Oo.
Mhm.
Kasi hindi maiwasan eh na yung iba dyan ay nagtrabaho pa rin sa Office of the Commission.
Ngayon, yung tong,
Kaya ganun.
Dapat i-raid.
ngayon,
Oo.
Dapat,
<laughs>
Dapat i
dapat i-raid muna yung mga...
ngayon, ito, itong mga, itong mga tungkol sa naman sa A S F at lahat, kung talagang meron tayong problema sa ganon, yung nga sinabi ni Senator Villar, ilabas nyo na, number one. Number two, yung mga nakabinbin dyan sa mga cold storage, ilabas nyo na rin para bumaba yung presyo. Ang laki eh. Ang laki.
Eh, hindi, hindi nila mapipilit yung mga yun, mga private uh, enterpri- uh, enterprises yan eh.
Mm.
P- pwede mo bang pilitin?
Hindi, pwede yun, pare. Yes, yes.
Pwede? Ha?
Pwede. Dapat punta ni... Alam naman ng Department of Agriculture.
Ano yung mag- magiging...
Nasaan yang mga 'yan? Oo.
Hindi, kung nasaan yung mga yan, at saka sino yung mga nag-import.
Di ba? Alam naman natin yun eh. Kasi may mga nag import dyan for industrial use, yung uh, gagamitin nila para sa karne norte, uh, processing, et cetera.
Ah, processing, oo.
May mga nag import na fresh.
Oo.
Mm, na ganun.
Yung para naman sa daily consumption.
Daily consumption. Pwede ano, ilabas nyo na yan. Ilabas nyo.